Habang naglalakad si Zanka, sabay hikab pa, napansin niya ang maingay na usapan mula sa isang kwarto. Pagpasok niya, nadatnan niya ang kanyang mga kasamahan na masayang nagsasalo-salo. Tinanong niya si Rio kung anong okasyon, at doon nalaman niyang ito ay isang welcome party para kay Rudo. Pero agad niyang napansin na mukhang hindi masaya ang Star of the Night. Ipinaliwanag ni Rio na kaya ganoon si Rudo ay dahil nagkaproblema siya sa kanyang vital instrument. Naitanong ni Zanka kung anong klaseng trash beast ang nakalaban nila kahapon dahil narinig niyang kakaiba ito. Sagot naman ni Rio, ang core ng kanilang nakalaban ay hindi isang anima, kundi isang bagay na kahawig ng vital instrument. Samantala, habang nagmumukmok si Rudo, nilapitan siya ni Gris, ang supporter na kasama niya kahapon. Nagpasalamat ito kay Rudo sa pagligtas sa kanyang kasamahan na si Follow. Ngunit agad namang sinabi ni Rudo na hindi rin niya nagamit ng maayos ang kanyang kapangyarihan at kinailangan pa rin niya ng tulong mula sa iba. Naalala pa niya noong nasa sphere pa siya, si Regto lang ang palaging nagliligtas sa kanya tuwing siya ay napapahamak. Dahil dito, patuloy niyang sinisisi ang sarili at nararamdaman niyang walang nagbabago. Sa kabila ng mga sinabi ni Rudo, ipinahayag pa rin ni Gris ang kanyang pasasalamat. Ikinwento rin niya na ang tingin ng mga tao sa mga supporters ay mahihina lamang at sunod-sunuran sa mga cleaners. Ngunit iba raw ang tingin ni Rudo sa kanila, isang bagay na lubos niyang pinahahalagahan. Dagdag pa ni Gris, kapag naging isang giver si Follow balang araw, ipapakita nila sa lahat ng mga nagmaliit sa kanya kung ano ang kaya niya. Kaya ginagawa niya ang lahat para matupad iyon. Matapos nito, seryosong sinabi ni Gris kay Rudo na isantabi muna niya ang iniisip tungkol sa pagiging mas malakas o kung ano ang gusto ng iba. Sa halip, tinanong niya, ano ba talaga ang gusto mong gawin? Napatahimik si Rudo at napaisip. Dinagdag pa ni Gris na pag-isipan niya ito ng mabuti at bumalik muna sa simula. Kapag ginawa niya yon, mas magiging malinaw daw ang landas na kanyang tatahakin. Na-appreciate ni Rudo ang payo ni Gris, at bago pa siya tuluyang maluha, biglang sumingit si Engine. Tinukso niya si Rudo kung bakit hindi pa ito kumakain. Sinang-ayunan naman ni Rio at sabay sabing, ikaw ang star ngayon, kung hindi ka pa kakain, mauubos na namin lahat ng pagkain. Napatingin si Rudo sa kanila at sa wakas, nagpasya siyang tumayo para makisalo. Habang sila'y kumakain, isang lalaki ang biglang kumuha ng spray paint at nagsimulang magdisenyo sa pader. Nilapitan ni Engine si Rudo at sinabing panoorin niya ito. Habang nagpipinta ang lalaki, may mga nagreklamo dahil naamoy ang spray paint at hindi pa tapos ang kainan. Pero hindi ito nagpatinag at ipinagpatuloy lang ang kanyang ginagawa, at makikita kung paanong namamangha ang mga miyembro ng cleaners sa bawat guhit niya.
Samantala, sa isang magulong silid, makikita ang lalaking minsan nang nakaengkwentro ni Rudo, duguan at desperadong nakikiusap na itigil na ang pananakit dahil naibigay na niya ang lahat ng impormasyong kailangan. Biglang lumapit ang isang nakakatakot na lalaki at marahas na ipinasok ang isang matalim na bagay sa kanyang bibig, hanggang sa tuluyan siyang walang awang paslangin. Sa eksenang ito, mas malinaw na ipinakilala ang itsura at mga katangian ni Rudo, at tila may masamang binabalak siya laban sa ating pangunahing tauhan. Nakatanggap ng isang mission request si Semu at agad niya itong ibinahagi sa mga cleaners na pinamumunuan ni Zanka. Doon, tinanong siya ni Zanka kung bakit kasama si Rudo sa kanilang grupo gayong hindi pa naman ito opisyal na miyembro ng cleaners. Ipinaliwanag ni Semu na may kaugnayan si Rudo sa mismong request. Habang naglalakbay ang isang merchant sa polluted zone, inatake ito ng isang trash beast na hindi lang ninakaw ang mga gamit nito, kundi pati ang isang bagay na natukoy bilang isang tao mula sa sphere. Nagulat ang lahat sa narinig, at doon naisip ni Semu na maaaring maging interesado si Rudo dahil posibleng magbigay ito ng clue kung paano siya makakabalik sa sphere. Agad namang nagtanong si Gris kung sasama pa rin ba si Rudo sa mission, kahit sa kabila ng impormasyon na yon. Sandaling pinag-isipan ito ni Rudo, ngunit sa huli ay napagdesisyonan niyang sumama, umaasang makakakuha siya ng mahalagang impormasyon tungkol sa kanyang pagbabalik sa sphere. Habang naglalakad ang grupo papunta sa lugar kung saan naghihintay ang nag-request ng mission, napansin ni Rudo na walang dalang armas si Gris. Kaya tinanong niya ito kung bakit. Sagot ni Gris, may dala naman siyang kutsilyo, pero mas komportable siyang lumaban gamit ang kanyang mga kamao. Pabirong sumingit si Felo at sinabi kay Rudo na may dala rin namang talisman si Gris at palagi itong nagdadasal bago sila umalis para sa isang mission. Ipinakita pa ni Gris ang talisman kay Rudo at idinagdag, sa tingin ko naman walang mawawala kung magdasal ako. Wala namang masasaktan, kaya okay lang. Bigla silang nagulat nang may taong lumitaw mula sa kanilang likuran, ang merchant na nagbigay ng request sa kanila. Agad siyang tinanong ni Rudo kung sigurado ba itong spirit nga ang nakita nito. Dahil sa pag-aalala, lalo pang naging matindi ang sunod-sunod na tanong ni Rudo. Ipinaliwanag naman ng merchant na hindi niya kayang sagutin ang lahat ng tanong dahil wala siyang sapat na kaalaman. Gayunpaman, dahil sa pangamba para sa mga spirit, nais niya ring makuha ang mga ito mula sa trash beast na umatake sa kanya. Habang naglalakad ang grupo, napaisip si Zanka na posibleng patay na ang spirit dahil isang trash beast ang umatake rito. Nagduda rin siya kung bakit may trash beast na biglang nangidnap ng tao, bagay na hindi pangkaraniwan. Ipinakita ng merchant ang isang gusali kung saan daw naroon ang trash beast. Pagpasok nila sa loob, may naaninag silang isang tao. Kasabay nito, mabilis silang itinulak ng merchant papalapit sa figurang iyon. Nang makalapit, agad napansin ni Rudo na hindi ito isang tunay na tao. Bigla ring gumuho ang sahig na kanilang tinatayuan.
Nang lingunin nila ang merchant upang kumustahin kung ligtas ba ito, tumambad sa kanila ang nakakagulat na eksena, unti-unti na itong natutunaw na parang putik. Sa lugar kung saan sila bumagsak, dalawang tao na may hawak na lampara ang unti-unting lumapit sa kanila. Napansin agad ni Zanka ang kakaibang kulay ng mga lampara, purple, at dito niya natanto na ang mga ito ay tinatawag na Raiders. Naunawaan din niya na ang Raiders ang may kagagawan ng pagkakatrabaho sa kanila upang sila'y matrap. Mabilis ding nagsalita ang mga Raider at sinabi ang kanilang pakay, ang makuha ang Spherites na kasama ng grupo. Ipinaliwanag ni Gris kay Rudo na ang mga Raiders ay mga magnanakaw. Noong una, kakaunti lang sila, pero sa paglipas ng panahon ay naging masadista at brutal ang kanilang mga pamamaraan. Dagdag pa niya, lahat ng Raiders ay mga givers din. Agad nagbigay ng utos si Gris sa kanyang mga kasamahan, hanapin ang exit at protektahan si Rudo, dahil posibleng may iba pang Raiders na nagtatago sa paligid. Pagkatapos ay tinanong niya si Zanka kung kaya ba nitong harapin ang dalawang kalaban sa kanyang harapan. Hindi natuwa si Zanka sa ideya, pero mariin niyang sinabi na trabaho nila ito, at trabaho ay trabaho. Habang kumikilos ang iba, naiwan siyang mag-isa upang harapin ang dalawang raider. Bago magsimula ang labanan, nagsalita ang babaeng raider. Sinabi niya na kailangan nilang makuha si Rudo para malaman ang itsura at katangian ng isang Spherate. Anya, ang pinakamabilis na paraan para makuha ang impormasyong iyon ay direktang tanungin ang isang Spherate mismo. Tinanong din niya kung paano nagawa ni Rudo na mabuhay matapos tumawid sa border. Ngunit malamig na sagot ni Zanka, wala siyang pakialam sa kanila. At kung totoo ngang ito ay isang trap para kay Rudo, malinaw ang ibig sabihin, walang trash beast sa lugar na yon. Inilabas ng babaeng raider ang kanyang mga mad marionettes, at agad na pinalibutan ng mga ito si Zanka. Hindi nagpatinag si Zanka at agad niyang ginamit ang kanyang vital instrument, walang kahirap-hirap na pinupulbos ang mga nilikhang taong putik. Ngunit binalaan siya ng babae na mag-ingat dahil sa gitna ng kanyang mga dummies ay may nakahalo palang isang totoong tao. At dito biglang umatake ang isang kalbong lalaki na lumabas mula sa hanay ng mga marionette. Mapanlait itong ngumiti at sinabing mahina si Zanka sa pakikipaglaban laban sa mga tao dahil ang madalas lamang nitong kalaban ay mga trash beast. Dahil sa kanyang kumpiyansa, ilang beses nakapagpatama ng atake ang kalbo kay Zanka. Mas lalo pa itong pinahirap ng babae nang palambutin niya ang lupa sa ilalim ng mga paa ni Zanka, dahilan para mahirapan siyang gumalaw. Nainis si Zanka sa sunod-sunod na mga walang kwentang atake at nagsimulang seryosohin ang laban. Sa unay inisip niyang ang babae ang nagkokontrol ng mga putik habang ang kalbo naman ang nagbibigay ng tunay na pinsala gamit ang kanyang vital instrument.
Pero bigla niyang napagtanto na mali ang kanyang hinala. Napansin niya ang sapatos ng kalbo at doon siya natawa. Sinabi niya na ang suot nitong sapatos ay nakakatulong upang makagalaw ng madali sa malambot o hindi matibay na lupa. Nagulat ang dalawang raider sa kanyang obserbasyon at tinanong siya kung iniinsulto ba niya sila. Kalmado namang sagot ni Zanka, kahit wala siyang malawak na karanasan sa pakikipaglaban laban sa tao, mas kabisado niya kaysa kanino man ang kanyang vital instrument, ang bigat nito, ang amoy, ang pakiramdam, lahat ay nakaukit na sa kanyang katawan. Itinarak niya ang kanyang sandata sa lupa at biglang nag-iba ang aura ng paligid. Tila ba nararamdaman niya ngayon ang presensya at pagkakaiba-iba ng lahat ng dummies sa paligid. Sa sandaling iyon, natukoy niya kung alin ang tunay. Mabilis siyang sumugod, walang hirap na tinamaan ang totoong kalaban at kasabay nito'y tinuluyan din ang babaeng raider. Sa isang iglap, parehong napabagsak ni Zanka ang dalawa. Ngunit bago pa siya makapahinga, isang nakakatakot na lalaki ang biglang lumitaw mula sa kanyang likuran, at sa kanyang tindig, malinaw na handa na itong umatake anumang oras.
Nag-enjoy ka ba sa episode na to? Kung oo, palike naman ng video at huwag kalimutang mag-subscribe sa aming channel. Malaking tulong yun para sa amin bilang small content creators. Maraming salamat po, arigatou gozaimasu.